Ang mga kababaihan na ito ay agaw pansin sa kanilang mga suot sa naganap na SONA twenty twenty-four. The Philippine Showbiz List presents twenty-nine Best Dressed Female Attendees at SONA twenty twenty-four. twenty-nine. Amenah Pangandaman. Sa bawat SONA, mayroong paminsang disenyo na nagpapakita ng representasyon ng Mindanao sa pagbabago ng klasikong Filipiniana. Si Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management ay nagbigay pugay sa kanyang Mindanao heritage sa pamamagitan ng isang royal purple at gold dress na naglalarawan ng tradisyonal na paghabi na disenyo ni Avel Bacudio. twenty-eight. Bianca Manalo. Fresh from her G M A Gala appearance, ang beauty queen actress na si Bianca Manalo ay isang magandang plus one sa longtime boyfriend na si Senator Sherwin Gatchalian sa red carpet ng SONA. Pareho sila nakasuot ng mga likha ni Joe Rubio. Si Bianca ay nagbigay ng karangalan sa red carpet sa isang ilang-ilang inspired chartreuse silk terno. twenty-seven. Manila Mayor Honey Lacuna. Isa naman sa agaw atensyon ang Black Filipiniana ni Manila Mayor Honey Lacuna na napanindigan ang pagka-elegante nito. Ang kanyang damit ay may espesyal na peraso sa kanyang dibdib at may gintong bead details. Paglalarawan sa likha, ibinahagi ni Joe Rubio na ito ay pinalamutian ng mga beads na inspirasyon sa ginto at alahas ng Ongpin, Manila bilang paggalang sa mga mangangalakal na Filipino-Chinese. twenty-six. Congresswoman Len Alonte. Hindi maitatanggi ang kamanghamanghang gown ni Biñan City Congresswoman Len Alonte. Ang kongresista ay pumili ng klasikong puting terno na gawa ni Michael Leyva. Pinapalamutian ng mga perlas at tulle na bumabagsak sa likuran niya, nagbigay ito ng aura ng karangalan. twenty-five. Congresswoman Rhea Gullas. Ang kongresista ng Cebu ay isa din sa umagaw ng atensyon sa SONA sa kanyang suot na makabagong terno na gawa ng Cebuano na si Cary Santiago. Ang masusing disenyo ay humihiling ng pansin, nagpapakita ng galing at katalinuhan ng tagagawa. twenty-four. Marian Luis Aquino Gonzalez. Kabilang din sa listahan ng Best Dressed Attendees ang may bahay ni Congressman Sandro Gonzalez na si Marian Luis. Lalong tumingkad ang glamorosong anyo ng internet personality sa suot na pasadyang hand-smacked pinya terno na may pleated chiffon sa ibaba, gawa ni Vania Romoff. twenty-three. Senator Nancy Binay. Si Senator Nancy Binay naglakad sa red carpet kasama ang kanyang asawa na si Pepito Angeles. Stunning ang senadora sa Ivory Filipiniana na may komplikadong puti at pulang asul na floral details at may bitbit na bilog na puting purse. Ang suot na pinya terno na gawa sa handloom ng mga master artisan sa Aklan ay idinisenyo ni Randy Ortiz.
twenty-two. Senator Risa Hontiveros. Ang opposition senator na si Risa Hontiveros ay may suot na traditional na ivory barotsaya na may embroidery details na dinisenyo ni Joel Alcibuche at may hawak na handwoven tikog purse kasama ang sapatos mula sa Zapateria Marikina. Bilang suporta sa komunidad ng L G B T Q I A plus, dinagdagan ng senadora ang kanyang kasuotan ng isang crochet rainbow-colored flower pin na kumumpleto sa kanyang look. twenty-one. Cheska Imperial. Si Cheska ay kumikinang sa kanyang custom golden yellow terno na gawa ni Rajo Laurel. May kamay na pinapalamutian at maliwanag, ang sikat ng araw na anyong ito ay nagpapataas sa kanyang kagandahan. Angelica Alita Revilla. Pasok ang Binibining Pilipinas twenty sixteen first runner-up na asawa ni Cavite Representative Jolo Revilla sa isa sa mga agaw atensyon sa SONA twenty twenty-four. Suot ni Angelica ang blush pink terno na gawa ni Isle na may masalimuot na mga pleated na detalye. Ang malambot na kulay at marikit na disenyo ay nagpapakita ng kanyang kagandahan at grace. Kinumpleto niya ang kanyang malinis na anyo na may klasikong high ponytail at isang dewy makeup look. nineteen. Attorney Margarita Gutierrez. Tunay na stunning naman ang Department of Justice Undersecretary na si Attorney Margarita Gutierrez. Ang kanyang kahanga-hangang terno ay may tradisyonal na silhueta na pinapalamutian ng mga kristal ni Mark Baumgartner. Ang mga kumikinang na palamuti ay sumisikat sa ilaw na nagbigay sa kanya ng isang kahanga-hangang presensya. eighteen. Doctor Aivee Teo. Upang gunitain ang okasyon, suot ng beauty mogul ang isang ensemble ni Michael Leyva. Ang puting terno na may polka dot tulle na binalot kay Doctor Ivy ay nagdagdag ng isang kakaibang kagandahan sa klasikong disenyo. seventeen. Doktora Cathy Gorriceta. Pasok ang kasuotan ng asawa ni Iloilo second District Congressman Mike Gorriceta na si Doktora Cathy Gorriceta. Siya ay nagdamit ng isang handwoven dress na dinisenyo ni Ram Silva. Ang damit ay pinapalamutian ng lace at embroidery na maingat na gawa ng mga manggagawa ng Women United Through Handcrafted Lace and Embroidery na nagdadala ng karangalan at kasanayan ng mga taong may kagitingan na gumawa nito. Ipinamamana mula henerasyon hanggang henerasyon ng kasanayan at sining. sixteen. Milka Romero. Si Milka ay itsura ng malinis at malinaw sa kanyang puting textured terno na gawa ni Andrea Tetangco na nagbibigay sa Filipiniano ng bago at nakakaakit na anyo. fifteen. Lucy Torres. Si Ormoc City Mayor Lucy Torres ay dumating sa Batasang Pambansa kasama ang kanyang asawang si Leyte fourth District Representative Richard Gomez. Katulad ng inaasahan, stand out ang kanyang beauty at datingan sa suot na powdery blue sheer gown na gawa ni Lulu Tangan. Ang may mahahabang manggas na damit ay kumikinang sa mga silver detailing at may hawak na isang manipis na sinturon sa bewang.
fourteen. Representative Claudine Bautista. Gumawa naman ng kahanga-hangang pagpasok sa SONA twenty twenty-four si Representative Claudine Bautista. Kumukuha siya ng atensyon sa isang kahanga-hangang purple Filipiniana mula sa likha ni Paul Cabral. Hindi lamang siya nagpakita, nagpahayag din siya ng kanyang pagmamalaki at layunin. thirteen. Tootsy Angara. Si Tootsie ay hindi papalampasin ang SONA ngayong taon para sa kahit na anong bagay, lalo na't ito ay nagtatakda ng mahalagang sandali. Ang kanyang asawa, si Sonny Angara, ay dumalo para sa unang pagkakataon bilang kalihim na kagawaran ng edukasyon at huling pagkakataon bilang senador bago bumaba sa twenty twenty-five. Lalong umangat ang natural na ganda ni Tootsie sa suot niyang modernong blush Filipiniana gown na may gem-encrusted butterfly sleeves ni Mark Baumgartner. twelve. Marga Nograles. Isa pang pumukaw ng pansin ay ang Puey Quiñones Royal Blue Terno ni Marga Nograles, asawa ng chairman of the Civil Service Commission na si Carlo Nograles. Ang mga butterfly sleeves at mga hem ng palda nito ay disenyo ng bilog na hugis na tila nagmumukhang kabibe. Pinares niya ang kahanga-hangang piyesang ito sa tradisyonal na tamborin ng kanyang ina na pinagagandahan ng butil ng perlas na gawa ng kamay ng Filipino jewelry designer na si Oscar Atendido. eleven. Nicole Anderson. Arm in arm with Representative Howard Guinto, ang lifestyle vlogger and celebrity influencer na si Nicole Anderson ay kumikislap sa red carpet ng SONA twenty twenty-four sa isang napakagandang aquamarine na terno gown mula sa likha ni Mark Baumgartner. ten. Senator Loren Legarda. Noon pa man ay kilala ng supporter ang senadora sa Philippine fiber at local textiles, kung kaya hindi nakapagtataka na tradisyonal na kasuotan ang kanyang napiling suotin para sa SONA. Si Loren ay nagpakita ng kanyang pagmamahal sa sining at disenyo ng Pilipino sa kanyang pinakabagong kasuotan. Kinuha niya ang atensyon sa kanyang elegante at Maria Clara-inspired na ensemble na disenyo ni Puey Quiñones. Ang kasuotan ay tampok ang isang vintage na pinya fabric mula sa personal na koleksyon ni Loren na nagdagdag ng touch of timeless elegance. nine. Senator Grace Poe. Dumating si Senator Grace Poe na nakasuot ng puting terno gown na gawa sa silk crepe na may dekorasyon ng two-tone beadwork mula kay Paul Cabral. Ang gown ay may kombinasyon ng pinya fabric sa ibabaw at mga detalye ng vintage lace. Ito ay may beadings na inspirado sa mga dahon ng ginto. Ayon sa senadora, ang pagdalo sa SONA ay naglalarawan ng pagbabago para sa ating bansa, kaya naging inspirasyon ang mga detalye ng kanyang damit. eight. Senator Pia Cayetano. Agaw pansin din ang all-black Filipiniana ni Senator Pia Cayetano na disenyo ni Mia Orquico. Ito ay may dekorasyon ng ripple design mula sa butterfly sleeves hanggang sa palda. Ginampanan ng mga mambabatas ang kanyang anyo gamit ang isang puting quilted bag at ilang pearl accessories.
seven. Lani Mercado. Fresh from the G M A Gala kasama ang mister na si Senator Bong Revilla Junior, muling nagpakita ng kanyang fashion style si Cavite second District Representative Lani Mercado. Para sa SONA ay pinakita ni Lani ang mga kulay ng Mindanao habang sinusuot ang isang ina all-modern dress, isang handloom fabric mula sa Maguindanao. six. Senator Imee Marcos. Si Senator Imee Marcos ang naging sentro ng atensyon sa red carpet dahil sa pinili niyang kasuotan. Hindi sumunod ang mambabata sa tradisyonal na Filipiniana terno na sinusuot ng karamihan sa mga babae sa pagtitipon at pumili ng isang Moro-inspired na olive green sleeveless dress na may mga brass accent, kasamang tiara at bangle na kapares. Nang tanungin ng media kung ano ang simbolo ng kanyang kasuotan, sinabi ni Imee na kinuha niya ang inspirasyon mula sa Moro armor. Idinagdag pa niya na marami kasing mapupusok kaya kailangan naka-armor na. five. Yedda Romualdez. Bukod sa angking mistisang ganda, ay kapansin-pansin naman ang suot ni Tingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez sa kanyang red Filipiniana gown. Kumumpleto sa kanyang stunning look ang nilagay niyang fresh flowers sa nakalugay niyang buhok. four. Jocelyn Tulfo. Nagpakita naman ng kanyang fashion style ang A C I S Party List Representative na si Jocelyn Tulfo. Mula sa suot nitong red Filipiniana gown mula kay Michael Leyva para sa opening ng third regular session ng Senado, muli siya nagpakita ng classy look sa SONA. Suot niya ang terno Filipiniana dress ni Rajo Laurel na gawa mula sa champagne gold silk lame na inspirado sa mga kabibi ng Pilipinas. three. Kathrina U. Pimentel. Pasok naman ang magandang suot ng asawa ng Senator Koko Pimentel sa napili nitong light blue Filipiniana gown para sa SONA na dinisenyo ni Jobs Estrella. Mayroon itong drape detail na bumabagsak mula sa bustier pababa hanggang sa palda. two. Emmeline-aglipay Villar. Ang Social Welfare Secretary na si Emmeline Aglipay kasama ang asawang si Senator Mark Villar ay isa sa mga unang dumating sa red carpet. Agaw pansin ang suot na Filipiniana ni Emmeline na inspirasyon mula sa twenty seventeen collection ni Mark Baumgartner. Ang kulay asul na terno ay may ripple design sa ibaba ng kanyang damit na lumilikha ng ilusyon na parang bawat hakbang niya ay bumubuo ng mga pangarap na alon ng karagatan. one. Heart Evangelista. Gaya ng inaasahan ay hindi binigo ni Heart ang lahat sa kanyang perfection outfit mula ulo hanggang paa sa dalawa niyang gown na likha ng fashion designer na si Michael Leyva. Ang peplum tops ay bumabalik sa uso at ang Pangulo ng Senate Spouses Foundation kasama ang Senate President na si Chiz Escudero na nakasuot ng tradisyonal na barong Tagalog ay nangunguna sa laban ng estilo at grace. Para sa kanyang unang paglabas sa pagbubukas ng Kongreso ngayong taon, si Heart ay naglakad na nakasuot ng puting terno ayon sa estilo ni Iza Sim. Samantala, kanyang puting ensemble ni Michael Leyva para sa mismong SONA ay isang klasikong terno gown na may Sabrina neckline at isang cowl-like drape sa harap ng bodice.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!